Mga Kabs, ang galing, di ba? <laughs> May hydraulic na sa ilalim ng lupa. Mga Kabs, ayun. Dito kami ngayon sa Home Hardware. Ito, tumingin kami ng tread tape kasi nga ididikit. Good morning mga Kabs, kamusta? Long time no see. Welcome sa aking YouTube channel, sa aking vlog. Ah, alam nyo na naman, pag ganitong nag-start na naman ako mag-vlog, Friday na naman. Pasensya na kayo kasi minsan hindi talaga ako nakapag-vlog ng, ng uh, mga weekdays kasi nga pag may pasok si super pagod na rin pag uwi. So parang gusto mo ano na lang, yung pag, uh, pag, pag uwi mo, upo ka lang sa couch, tapos kain, tapos may, may higa na uli. Uh, yung iba okay lang kasi marami silang time, pero ako, kaunti lang. Hindi man kaunti lang, pwede naman, kaya naman kasi nakakapagod din eh. Anyway, November seven ngayon dito. Tapos ito, may snow kami. Pakita ko sa inyo. Yan. Ang snow na naman. Oh. Pero hindi pa siya ganun kalakas. I mean, hindi pa siya ganun ka, ano. Ayan na. Snowy. Hmm, naman. Mga kabs, so. Ayan, super white na, oh. Una konti pa lang yan, ha. Pag tagal-tagal niyan, super magiging talagang ano na yan. Pero yung kalsada, hindi pa masyado. Pero siyempre, ayan, ayan. Winter Wonderland nga naman. So, tiri na rin namin ngayon, magbawapalit ako ng winter tires. Kinuha ko na kay paring J P kahapon yung ano, yung mga gulong. Tapos doon kala, ano, kala Jamie kami magpapalit sa Winters. Ano yan, sa, sa kabilang bayan. Kaya ayun. Anyways, ayun. Mamaya na lang. Uli. Happy Friday uli, mga Cubs. Ayan mga Cubs, ito yung breakfast namin ngayon. Ito yung natirang corned beef. Nagsangag ako, tapos ham, itlog, saka spam. Ayan, no? Sarap. Ito yung ano namin, labas. Na-snow na siya. Pero tumigil naman na, so hindi natutuloy yan. Usually ganyan lang, isang bagsak lang eh. Ayan. Ano, habang nanonood kami ng balita, grabe mga Cubs, no? Ano nangyari sa atin sa Cebu, lalo na sa Cebu, kawawa naman sila. Oh, nako. Ayan. Ayan nyo, pag kumikita na tayo, pwede na tayo tumulong sa kanila. Sa ngayon, fair lang. Okay mga Cubs, kain muna kami.
Yan mga Cubs, tapos na kaming kumain ni Mami. Ayan, so nagpapainit lang ako sa sasakyan. Kasi nga, siyempre alam, kasi dito dapat pag uh, ganyang winter, pag may snow, siguro mga twenty minutes mo muna siyang paandarin para minute yung ano makina, saka yung oil niya mag-circulate. Ayun nga. Tapos tumitingin ako ng block heater, wala. Wala akong makita. Eh, kasi pag nagpalagay ako mismo sa Nissan, aabutin ng eight hundred eh. Kaya ganun. Eh, kaya pa naman ng sasakyan. Basta talagang aagapan mo lang, tatagalan mo yung pagpapaano, pag-start. Mag-start at mag-start naman siya. So tatagalan mo lang, siguro mga thirty minutes bago kayo umalis, start mo muna siya. Para at least maayos siya pag umandar. Ano na, pag yung mga negative thirty, yan, mas maaga ka dapat mag-start. Kasi tumingin ako yung magnet, yung meron sa Amazon. Uh, ano siya, minamagnet siya dun sa pinaka-oil pan. Ang problema, yung oil pan ng Nissan Rogue is plastic, so hindi siya po pwede. So, ang mangyayari, titingnan na lang kung anong po pwedeng mangyayari gawin. Saka, yun, tatry ko na lang. Pag hindi talaga kinaya, baka ganun na lang gawin ko. Bahala na. Either magpapalagay o hindi. Kasi medyo mahal eh. eight hundred eh. Ayun. Ito, oh, pinapalamin na. Yan. Pinaandar ko na yung sasakyan yan. Medyo na ano na yung snow sa ano, sa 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 windshield kasi yun ako yung heater eh. Inon ko na. Ayan. You know, foggy. Foggy and snow. Pero hindi napapatak. Hintayin ko lang mga ten minutes. Alis na kami. Gulong. Ayan, see? Ang gulong ko. Makakapalit pa yung treads niyan. Baka nakamags na siya. Makapal pa naman yan eh.
Ayaw niya maglilipad. Eh, eighteen an- anyos na nagtatrabaho sa East Entire, ganyan.
May kabitan talaga yan eh. Mangat na. Ah, Cubs, ang galing, di ba? <laughs> May hydraulic na sa ilalim ng lupa. Mm. Ayan mga Cubs, ang bilis. Nakakatawa, oh. Ano pa, malinis pa yung sasakyan ah.
Oh, oh it's moving, eh? Nice. Eh mga Cubs, tapos na kami. Ay, shit. Labot. Yan mga Cubs, tapos na kami sa ano, sa magpapalit ng tires. Punta kami sa uh, punta kami sa Home Hardware.
Hindi na pumapasok si ano.
Oh. Hello, lights? <laughs> Yan mga Cubs, wala palang kuryente. Kaya pala.
Sa kabila, naka-open.
Ha? Sa bahay sigurado wala din. Um, ay! Uh, wala, mami, halika. Uwi na tayo. Yan mga Cubs, sasakyan na uli. Wala palang kuryente. Pagdating namin dito sa Kipling, walang kuryente. Pero dun sa Winters meron. <sighs> Mga Cubs, ayun. Dito kami ngayon sa Home Hardware. Ito, tumingin kami ng tread tape kasi nga ididikit namin to sa ano. Kasi may nakita kami dito. Itong, ano, safety grid tape. Palagay namin to sa stairs. Kasi yung stairs namin, di ba, walang ano, walang flat lang siya. Kasi pag may, medyo ano eh, medyo sticky ito, madulas. So pag gumamit kami nito, para siyang liha pero makapal. Tapos yun, oh, tread tape, Gorilla anti-slip. So pwede to sa mga kanto-kanto. Usually sa kanto to ng stairs nilalagay. Pwedeng gupitin to. Ewan ko para manipis. Ito kasi, gaano kahaba ito. Ito, ano, mahaba din siya. Ilang meters siya? four point five meters. Tapos ito. Pero ito makapal, mas maganda. Kapit talaga yun. Pero pa dito makapal din. Yung twenty-one. Ayun, no? Meron din dito. Meron pala dito eh. Na ano, ibang brand, Gator. Pero hindi ko alam kung ano mas maganda. Pero ito mas, mas makapal to. At P, medyo ito, medyo P, no? Ito, makapal talaga yung ano niya. Siyempre ako gorilla to eh. So dito na tayo sa gorilla. Titingin. Kasi ito.
Ayan. Ayan, meron din pala akong nakita dito. Pero ito na lang kukunin natin ng gorilla. Ayan, pakita ko sa inyo kung paano ko ididikit. So, i- nadidikit naman to, tapos i-screw na lang. Para hindi siya matanggal. Ayun, anyways. Sige mga Cubs.
Pita.
Hello mga Cubs. Ayun, good evening. Ayan, gumagawa kami ng pita.
Pita bread. Ay, pita shawarma.
Parang ba to?
Or shawarma.
Shawarma style na ano. Ayan o. Yung meat. Amoy din ganyan. Parang ganyan din yung amoy ng ano yung sa ano. Ayun, ang dami oh. Ayan mga Cubs oh. Sarap. Anong oras na dito? seven twenty-three. Pero nang kumain na kasi, late rin kasi kami nag-lunch. So, merienda na lang kami. Tapos may ano, cucumber.
Okay.
Ayan, oh, cucumber and sibuyas.
Cucumber.
Tapos lalagyan na lang ng ranch kasi wala kaming garlic sauce.
Meron tayo ranch.
Ranch lang. Ayan no, mga Cubs. Oh. Pwede. Diba? Ano lang? Homemade na ano lang. Ah, ano bang tawag doon? Homemade shawarma.
Tapos, sige, ganyan lang.
Ayan no.
Wrap mo lang. Ay!
Sarap. Wala pa ka sauce.
Wrong lang. <laughs> Kalimutan ko pala.
Hmm. Ayan no.
Yan.
Yummy.
Tapos, buffalo.
<laughs> Lagyan mo yung akin, wag. Hindi mo.
Yeah.
Ay, pokit.
Nilagyan ko.
Hmm.
Yeah.
Sarap po.
So, yan na. Okay na.
Ayan, kainin namin. Yan, try natin yung gawa ni Mami. Ayan, oh. Sarap. Hmm.
Shawarma.
Ano lang, puro ano lang yan sa unahan pero marami itong meat.
Turks.
Ayun, sarap.
Hmm. Hmm.
Ralo. Pwede na.
Parang Turks sa Pinas.
Sarap. Kaya muna kami. Hello mga Cubs! Ayun, kamusta? Saturday na dito, November eight. Tapos, negative seven ang temp. Ewan ko kung nakikita niyo. Pakita natin ha. Ayan, negative seven na yung ano, yung temp niya. Tapos, lumabas lang kami, magpapaano sana kami. Magpaprint sa library kasi nga lang mamaya pang one thirty. Tapos, kami naman mag-ano muna. Ikot. Medyo may, may snow na. Mga patak-patak na pero mainit. Pero hindi na kami magpapatay ng sasakyan kasi malamig.
Ma.
Saan ba tagupitan?
Doon, sa dulo. Sa tapat ng J and J. Gusto mo ba?
Diba? Titignan natin.
Mamaya. Ngayon na?
Pero kung pupunta naman tayo ng Regina, wag na.
Oo, sige. Yeah. Titingin muna kami nini. Susi ko. Ayan. It's raining in Manila. <laughs> It's raining in Canada. It's snowing na. May masasakyan. Ayan, may mga snow na. Ayan si Mami. Mga rain rain na. Pasok kami sa loob.
Ayan, nagbibili si Daddy ng anti-slip.
Ayan. Kunin mo yung iba, Mami. Isang ikot. Isa. Dalawa. Please. Yan, ganyan. Okay na yan. No.
Yeah.
Yan. Ito, pag-apak mo, kakapit ka na.
Mm-hmm.
Dali lang naman ito, be.
No, pag-apak. Oo nga. Pag-apak mo sa gitna talaga.
Hindi. Oh. Good na? Siyempre, hindi ka naman dyan naapak eh. Pag ano.
Di pa. Okay na.
Maandar.
Okay na.
Oh, mga kab, grabe. Super lamig. Ah. Hindi, kasi kailangan namin to eh. So, kailangan dikit to. Bago mag-ano. Bago mag-snow. Kasi kailangan to yun. Oh.
Eh, ano ba eh?
Ah, mga kabs, grabe.
Oh.
Super lamig. Sakit sa kamay. Okay lang yan. Canada pa more! Woo! Oh, palo!
Naka-short ka lang kasi.
Mga hangin kita.
Yeah.
Okay lang yan, no?
Ang sakit sa kamay.
Masakit kasi super lamig. Dapat kasi may dumikit eh. Pag naapakan natin ito, ayun,
Yeah. And then, last.
sa taas. Saka sa taas. Naglalagay tayo sa taas mga kabs yan. Iusog ko ng konti kasi mahaba-haba naman to.
Yeah. Okay lang.
Yan. Yan at least. Importante kasi ito eh. Oh, tabingi pa yata. Madikit naman siya eh. So, Ayan mga Kabs, oh, mas mahaba to. Nasa taas. Yan. Tapos ito, ito, extra.
Okay.
Tapos, is ayan. Ayan. Ay, shit. Ano ba? Kasi baka...
Okay na.
Ah! Mga Kabs, okay na yan.
Yeah, complete.
Ah. Yan mga Kabs, bali ito na yung ano, yung gawa na, ayan oh. May mga ano na siya. May screw, nilagyan ko screw sa mga kanto. Kasi nga para mag-ano siya. Hindi siya, hindi siya matanggal. Ayan oh. Hanggang doon sa dulo, bawat kanto niya may mga screw. Ayan, maganda panahon ngayon, no? Ah, ganda. Ayos. Sige mga Kabs. Okay.